Hello mga mi, dahil nga pasukan na bukas, ay sipag-sipagan na naman ulit ang first na ito. Dahil ngayon pa nga lang ako nag-cover ng mga notebooks ng mga batutang ito.
Two.
Dahil nga mas inuna nga ang chismis ng nanay nila. Dahil nga dito sa purok, isa ako sa mga chismosa. Dahil nga pagka-chismis ay wala nga talaga akong pinapalagpas. Dahil nanghihina ako kapag wala akong nasasagap na chismis, mga mami ko. Pero sa totoo lang, ayoko na talaga ng chismis. Kaso ang chismis na ang lumalapit. So ito na nga mga mami ko, tapos na nga itong sa panganay ko. Kaya nilagay ko na nga sa kanyang bag para isunod ko naman yung dito nga sa kapatid niya. Nilagay ko na nga lahat ng kakailanganin niya bukas para hindi na nga ako maghagilap kinabukasan. Habang ako nga ay busy nga dito sa pag-aayos ng mga gamit ng mga Junakis, ito namang asawa ko ay nagpaplansya nga ng mga uniform. Tinulungan na nga ako dahil nga papasok na nga siya sa trabaho niya. At dahil nga medyo maaga pa nga daw ay siya na muna ang magpaplansya nitong mga uniform. At medyo masakit na nga ang likod ng nanay nyo. Kaya siya na nga daw dyan. At tinigil ko na nga muna yung ginagawa ko dahil nga may nagiiniyak na bebehan dahil nga dedede na daw. So fast forward na nga tayo mga mami ko dahil nga tinuloy ko na nga itong ginagawa ko. Ito naman nga yung sa grade two ko. Hindi na nga ako naglagay ng plastic cover dyan mga mami ko dahil maganda nga itong cover ng notebook. Para na rin siyang naka-plastic cover. Ang ginawa ko na lang ay sinulatan ko na lang ng marker at nilagyan ko ng scotch tape. So ayun na nga, malapit na nga tayong matapos dyan. Nagpapaalam na nga din yung asawa ko, napapasok na nga siya. Dahil nga magkukumute nga lang siya at wala ngang motor mga mami ko. At medyo malayo-layo din nga ang kanyang babiyahin. So ayun na nga, natapos ko na nga yung ginagawa ko dito. Hinahanda ko na nga yung mga gagamitin nila bukas para hindi na nga tayo aligaga bukas. Para nga bukas yung babaunin at almusal na lang nila ang aasikasuhin, pati pagligo sa kanila, Diyos me. Inihanda ko na nga ngayon dahil alam ko naman na pahirapan nga sila gisingin. Yung tipong four thirty pa lang ay ginigising mo na sila, pero Diyos ko, alas singko na talaga sila nagigising. Medyo may pagkalutang pa nga yan. Yung tulala moments, di ba? Kaya hindi mo rin talaga maiiwasan magbunga nga. Pero normal na lang din sa akin nga yan at araw-araw nga tayong nagbubunga nga. Dahil araw-araw nga sinusubok nila ang pasensya ko. So dito nga ay gumagawa nga ako ng name tag nga nitong grade two ko. Habang gumagawa nga ako dyan ay talagang saway ako ng saway dito sa mga nasa likuran ko. Abay gusto atang maging dragon ang nanay nila. Kaya pagpasensyahan nyo na kung dito nga sa voice over ko ay may mga maririnig nga kayo, talagang gising pa sila at maiingay pa nga sila. So dito nga mga mami ko, nag-D I Y lang ako ng name tag nga nitong grade two ko. Dahil nga kung nagpagawa at umorder ako ay mabibitin nga mga mami ko dahil pasukan na bukas. Medyo pagod na nga ang katawang lupa ko nga diyan. Pero dahil nga nanay tayo ay bawal nga tayong sumuko.
So ayun na nga, tapos na nga yan mga mami ko. Bukas ulit. Bye-bye!